Ay, may pabango akong galing sa JS Perfume. Itatry ko ang bago nating JS Perfume na galing sa ano.
Pami nga ako.
Amoy mo.
Ang bango nga.
Mga na.
Uy, saan kayo galing dalawa?
Okay, bumili ng JS Perfume.
Bumili kami ng JS Perfume, tapos kinuha din namin na rin t-shirt.
Kumuha na kami ng t-shirt, tapos bumili din kami ng perfume.
Dumaan ako.
Ari kay call center, oh.
Oo.
JS Perfume din.
Ang bango mo. Parang ang bango mo.
<laughs> Huwag kang lumapit sa akin. Huwag kang...
Parang ang bango mo. Tara na sa hotel, pero sa hotel, dali, saglit lang.
Ano ka? Ako hindi mo mapasama sa hotel.
Saglit lang! Tara. Hoy, umuna ka na at kami mag-hotel pa.
<laughs>
Teka lang. Saglit lang. Teka lang. Ba't ka naman ayaw mo muna pagbigay? Isa lang, uuna na ako. Ay, ang bango ng...
Wait, ano una ako?
Ang bango.
Ano ga? Ayoko nga sumama dyan sa hotel.
Tara, saglit lang.
Ayoko.
Uuna na ako.
<laughs> Ayoko.
Uy, saglit lang naman. Tara na.
Alam ko mabango ang JS Perfume pero ako hindi sasama sa hotel sa iyo.
Ay, aring, nandito na.
Ay, ayoko. Ikaw na lang.
Nakapag-book na.
<laughs> Ayoko nga.
Uy, saglit lang.
Ako hindi mo papasama sa hotel. Ikaw na lang.
Uy, saglit lang. Uy.